<clears throat> Pag pinag-uusapan po si Kai Sotto at saka yung potential niya to be in the NBA, ang laging team na nababanggit ay Los Angeles, Golden State Warriors, kasi pinakasikat yung LA, tapos maraming Pilipino sa Golden State Warriors, pero bihira or halos hindi nababanggit ang Kai Sotto to San Antonio Spurs. Kahapon, na kausap po yung tropa natin from Canada, nabanggit niya may napanood daw siyang isang vlog from TSR Sports na sinasuggest umano nitong vlogger na ito. Actually, pinanood ko eh. Parang sinuggest niya na mas maganda kuhanin ng San Antonio Spurs si Kai Sotto. At doon, sinabi niya kung anong benefit ng San Antonio Spurs pag kinuha nila si Kai Sotto. Dito, pag-usapan natin kung ano yon at sa tingin ko, mas benefit din kay Kai Sotto kung sa San Antonio Spurs niya. Alamin niyo kung bakit. Ito na yan.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Presented by Arena Plus, Astig sa Sports. Nakaka-excite naman talaga pag-usapan Kai Sotto to the NBA at marami tayong mga Filipino na talagang gustong makita sa National Basketball Association itong si Kai Sotto. Isa na po tayo dyan. At lately po, grabe, no? Grabe yung performance na ginagawa ni Kai Sotto dyan po sa Japan B-League. Eh? Double-double performance. Kaya naman nabubuhay na naman itong usapan na ito. Explain ko lang ha, hindi ko po sinasabi na siya ay NBA ready, hindi ko po sinasabi na siya ay kukuhanin ng San Antonio Spurs. Ito po ay idea po lamang na, parang ano eh, sinuggest lang ito nung isang vlogger nga na sa TSR Sports. Sabi niya, ganito yung sabi niya. Sabi niya, yung kanilang current center na backup na si Zach Collins, eh grabe pala ang sweldo nito. Almost 17 million, no? Ang laki. Tapos ang performance, ang contribution, eh meh. Kumbaga, wala talaga, hindi talaga maganda. Kaya sabi niya, nako, bakit di na lang natin kuhanin si Kai Sotto? Siya pala ay isang follower ni Kai Sotto, so shoutout kay TSR Sports. He's a big follower of Kai Sotto and he's been looking at this career. So he suggests, why not get Kai Sotto instead? And maybe 2 million lang, eh, makuha na si Kai Sotto, and he believes that Kai Sotto will perform better than Zach Collins. Again, that's his opinion. And I actually second that. And as a matter of fact, sabi niya din niya doon, eh, pag kinuha natin si Kai Sotto na San Antonio Spurs, eh, <clears throat> hindi lang mas mura, eh, marami pong followers si Kai Sotto. Siguradong sisikat ng lalo ang San Antonio Spurs in the world stage. So with San Antonio Spurs emerging at marami pong mga bata, at parang naisip ko tuloy, parang mas maganda nga kahit anong team sa NBA, parang pinakamagandang mapuntahan niya nga yung San Antonio Spurs. Well, Popovich is no longer the head coach, or I'm not sure if he's gonna be part of the future. Medyo matanda na rin kasi. But yung culture na San Antonio Spurs kasi maganda po for Building up their players. Kumbaga talagang inaalagaan nila from day one at talagang dinidevelop nila. Plus, the heritage of San Antonio Spurs when it comes to big guy. <clears throat> And I think kaya nga fit na fit dito si Wemby. Baka ito si Wemby, feeling ko from day one to until mag-retire, pwedeng San Antonio na yan eh. Kasi like David Robinson, Tim Duncan, Wembanyama, talagang yung heritage nila sa big guy and developing big guys is really good. So, why not Kai Sotto, no? And Kai Sotto, of course, undrafted siya sa NBA. Pwede na siyang mag-direct sa NBA if meron. <coughs> Actually, I think usap-usapan, no? And I think part of his contract, although this is unverified, is that if he gets an opportunity sa States or makalaro sa NBA, eh, pwede siyang kumawala, no? And naisip ko tuloy, aside from, of course, the benefit of having Kai Sotto as a backup, no? Pwedeng mas matangkad. Kasi ito si Kai Sotto 7'3", ito si Wembanyama 7'4". Ito talagang parang twin tower. Isipin mo na lang, dalawang 7-footer maglaro sabay or backup palitan. Talagang maiilang talaga lahat <clears throat> ng mga kalaban nila. Tapos si Kai Sotto, may tira din sa labas. Although again, we're not comparing the two, pero kung isipin mo, Kai Sotto, sentro, tapos power forward si Wembanyama, tapos ang kanilang point guard si Chris Paul. Puro alley-oop. <laughs> Ang nakaka-excite isipin. So parang ito talaga yung tatawagin natin na twin tower, as in the seven-footer, dalawang seven-footer na pwedeng ilaro ng San Antonio Spurs. Again, maganda naman kahit anong NBA teams, wala namang ang tawag dito. Kumbaga si Kai Sotto, wala namang karapatan pa na mamili dahil wala pa siyang napapatunayan sa NBA. Although I think it is his dream, but just think about the concept of itong si Kai Sotto. Pwede nilang kuhanin si Tim Duncan, si David Robinson to actually coach itong si Kai Sotto. And this Kai Sotto sa San Antonio Spurs, dahil nga sila ay emerging din na team ngayon, at <clears throat> tanda natin, bumaba ang San Antonio Spurs, hindi nila nagkuha sila sa draft, and now they're building up their team. So parang ang sarap isipin na 22 years old lang si Kai Sotto, pwede siya maging part ng rebuilding team ng San Antonio Spurs. I hope San Antonio Spurs could reconsider this. Tsaka medyo mas tahimik doon, ano?
So parang okay na okay isipin na ganun. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Again, it's not like makakapamili si Kai Sotto ng NBA team, pero if there's any NBA team that could be a good fit at could be exciting, dadami na ang follower sa Europe, dadami pa ang follower ng San Antonio Spurs sa Philippines or sa Asia. This would be something, no? Grabe lang. Naisip ko lang bigla rin na, oo nga, no? So, thank you kay TSR tsaka sa kaibigan natin from Canada. But, kayo guys, what do you think? Could this be a good idea if ever for the San Antonio Spurs? Let me know what you think, guys.